Mipatuod ang Roman Catholic, among relihiyon ang matuod tinukod ni Kristo. Miingon pod ang Iglesia ni Kristo, ang amoa usab. Oh, miingon pod ang Jehovah's Witness, ang amoa may tinuod. Tubag pong Sabadista, ang amoa ay tinuod. Tinuod man tanan, igsoon. Ha? Unya tan-aw niyo lahi doktrina, lahi-lahi katudloan. Unya usa ra ang Biblia. Igsoon, kinsa may nagtudlo ining pagkalibog, igsoon? Espanyol. Kay ngano, moadto mo Saudi Arabia, igsoon, di gyud mo maglibog sa Saudi Arabia. Wa gyud gadebate sa Quran sa Saudi Arabia. Moadto mo didto sa Kuwait, moadto mo didto sa sa Qatar, di gyud mo maglibog kay walay mga Muslim nagdebate o unsay Quran sa pagtulunan. Wa gyud nagdebate nga si Allah dunay anak, ang Allah dunay amahan, si Allah mao wala gyud. Pero moadto mo, so moadto mo sa Amerika, naa na sa YouTube, tan-awan ninyo sa Britain, sa Amerika, adto nyo gadebate, usa ray gigunitan, Biblia ra ang gigunitan, igsoon. Ah, lagi nakig uh, lantugi ngano man kwarta lagi. Kung maayo ka musulti, igsoon, dato ka. Tan-awa nga si Villanueva. Villanueva kanang I think, I think amahan anang Senator Villanueva. Na, nana sa relihiyon, igsoon. Dato kayo. No? Kinsa pa? Si Quiboloy, dato kayo, igsoon. May eroplano, may mga landing field, may mga kingdom, Quiboloy, dato kayo. Iglesia ni Cristo, si Felix Manalo, usab, dato kayo. Wala kay founder in Christianity nga pobre. Dato gyud, igsoon. Mao nang daghan ang relihiyon kay maayo ka musulti sa Biblia, maayo ka daghan kang si Soriano, ha? Maayo pod sa Biblia. Dato kayo, igsoon. Mao ni relihiyon sa kalibutan nagdaghan gumikan sa negosyo, igsoon. Mao ni warag sa sa kuan ba, warag mga flood control, ha? Warag mga flood control, igsoon, daghan kay mga contractors. Ngano man, na may kwarta. Daghan kay mga contractors. Mao ni siya ang relihiyon sa Dios unta, dili nato inegosyohon ang relihiyon, religion, religion, igsoon. Matay, Sabadista ko sa una, igsoon, sa, sa Sabado, adlaw nga Sabado, kalima gud kolektahan ang membro. Sa usa ka adlaw, Sabado lang, kalima kolektahan ang membro. Sabbath school offering, ten minutes offering, second service offering. Ano pa? Ah, pag youth meeting, offering. Dorcas meeting. In Sabbath only, not less than five times kukolektahan ang membro. Igsoon, ikaw gikan ka sa abroad, nya di ka mohatag, maulaw jud ka kay gikan ka sa abroad. Unya pataas-taas kag bungot, wala ba kay kwarta. Unya ang sudlanan ra ba, igsoon, na tandaan ko pa noon, dili man sibot. Arang-arang ang sibot, igsoon, kay mobutang kag sinsilyo di man mo tingog. Pero kanang plato gani, urag plato, urag panaksan na mutingog ang sinsilyo. Mo, maulaw ka mohatag og sinsilyo, igsoon, kay mutingog man.
Sumuta, mohatag jud ka og papel. Ha? Papel unya, gikan ka sa abroad, mohatag lang kang ten pesos. Maulaw ka, igsoon. Ang imong patapad, dalaga, nakahatag og singkwenta pesos. Kita man nimo, igsoon. Ug ug kana bang dako-dako one hundred, two hundred, nanana pa wilik-wilik pa. Nya ikaw kasunod, ulitaw ka. Nga mohatag ka og dili nimo ipakita, maulaw ka ay kay magunahon. ten pesos ang siguro gihatag ani ko ang pobre ni. No. Maulaw ka, igsoon. So, ang ang tinuod nga relihiyon, igsoon, diha nimo makita sa panahon nanguliktag kwarta. Ngano man, pag nangulikta og kwarta, igsoon, peke na nga relihiyon. Ngano man, si Kristo nanguliktag kwarta para kauno ni Kristo o sa iyang mga disipulo. Sa wala man ito sila pangita, igsoon. Pobre man itong mga disipulo ni Kristo, including Jesus Christ was very poor. Nangayo si Kristo og kwarta para kaon nila. Si Moses nangayo og kwarta para kaunon ni Moses. Si Abraham nangayo og kwarta, the prophets of God from Adam down sa lahat, including prophet. Naa tay cellphone, igsoon, si Kristo, si Kristo na cellphone. Ha? Katulo ta mukaon, igsoon, sila ni Kristo, mga Arabo sa una, igsoon, na makakaon lang sila kausa sa usa ka adlaw, lipay na sila. Ang mga Arabo sa unang panahon. Na silina nila duha ka buok, dato na sila duha tulo ay lang sinina. Kita dasin sa itong mga sinina, ukay-ukay purtirang baratuha. Ngunit igsoon, pobre kaayo sila, pero nangayo ba sila kwarta para mabuhi? Kung ang relihiyon, igsoon, tinuod nagagikan sa Dios, kanang pangwarta wala na gitudlo sa Dios. Kung mamatay ka, pangutan-on ka pa, akong, akong lula, na, matay, gidala na mo Santander, simbahan, eh, pangutan na pa mi, gipangutan na pa mi nga, uh, naa ba mo'y igsuon nga nasa abroad? Ngano man, unsa may gusto ninyo, special ordinary? Pangutan-on pa ka, nakay patay o special ordinary? Unsa may ordinary, may special kwarta? Ha? Pagpabunyag ka, special ordinary. Magpakasal ka, special ordinary. Si Kristo, igsoon, nagbuhi og patay si Kristo. Gibuhi niya si Lazaro, tan-awon nimong Biblia. Ha? Nasa Juan uh, onse treinta y singko. Nagbuhi siya ni Lazaro, libre, walay walay pangayo. Nag-ayo siya og mga kitungin na ay naisangla, libre, mga kitungin libre. Pilay inayos ni Kristo, ginamot mga pilay, libre. Karon magsalita ka lang ng ilang minuto, may sobre ng pinapaikot. Yan, igsoon, ang tanda. Pag ang relihiyon ay ganyan, pamimera yung relihiyon na yan. Dahil ang relihiyon mula noon hanggang ngayon ay hindi ito paghihingi ng pera, kundi pagtulong sa kapwa. Kung mayroon kang katulong, tutulong ka. Pero kung hihingi ka, magdala ka ng sobre, mag sa simbahan, kanta-kantahan mo ang simbahan, unya ipa-piano-piano pa, unya ipaikot ng sudlanan sa kwarta. Naku naman mga kapatid, hindi ganyan ho sa kapanahonan ni Kristo, sa kapanahonan ni Muhammad, sa kapanahonan ni Moses, ay hindi ganon na ang tunay na relihiyon ay nag-iikot para maghingi ng pera.
So, ang ako dito rin igsoon, ay, wala man ko nasina kay bawal man na sa mua igsoon. Mga may kwarta kay karon magsulti ko diri nga daghan ba yung Muslim dito? Dito daghan mga Muslim. Mangayo lang ko dito siguro tag piso, daghan mo hatag oy. Ha? Pero madaot akong pagka Muslim. Ha? Di kay dili ngo na ana ang mga Muslim igsoon. So karon kay mga katanungan, do nami dinhi mga regalo igsoon. Tag usa ka litro, mangutana niini. Naay dishwashing diri, hugas og plato. Ha? Uh, unom ra man ni pug kabuok. So um, uno, abot ra unom mangutana, uh, unom ra may tagaan. Mas pangutana mo igsoon, mas unsay pangutana. Uh, naatay dishwashing. Sige igsoon. Sulay pangutana mosunod man ang uban. Maski unsay pangutana, tamis. Tagalog. O di Tagalog. Marunong magtagalog. Kahit ano, kahit ano. Eh, Ilonggo pwede man. Oh. Eh, pamangkot to. Kung ano? Pamangkot. Maski ano ya. Sila asawa mo to, oh, sila kabilog, uh, asawa mo, uh, nga di mo.
Ma- mangkot na ko tani kung ang Muslim na, na pwede ka pangasawa damo.
Bigay. Ay, kaya ba? Nga ang Muslim daw ka pangasawa damo, tuod man, daw, dalawa, damo na na mo. Tatlo, damo na na, apat, damo na, isa kalibo, damo man. Ha? Kaya ang uh, sabat ya mo ni. Pasensya ko dyan, kasi ko kabalo mag-Ilonggo ha. Amo ni kapatid, waay gid iya ang Diyos nagahambal nga bawal mag-asawa ng duwa. Why sa Biblia? I challenge any pastor, reverend, ministers, and priests. Show me from the Bible, God said, don't marry two, three or four, five. Ah, wala. Ang mga pastor at mga pare ang nagsasabi na bawal mag-asawa ng dalawa. Is in the Bible? God said? No. Wala. Yun mga kapatid. Ang Diyos, mabasa sa Biblia. Biblia lang muna. Pero sa Quran mayroon din. Sa Quran, sabi ng Quran, na nakalimutan ko kaya, nakalipatan ko niya mo Ilonggo, Tagalog naman. Okay, okay lang, Taga, okay lang sa imong Tagalog to. Okay lang Tagalog. Daw galo-halo, masaksak sinagol lintian. Amo niyan, to. Sa Quran, Quran chapter uh, chapter four, verse three, sa hambal ng Allah. Marry women of your choice. Two, three, or four. But if you could not deal justice between wives, better for you to marry only one. If you could not afford, you cannot give justice to wives, better for you only to marry only one. Okay. The Bible says, okay, Sa, uh, sa Biblia, uh, Exodus twenty-one verse ten. Exodus twenty-one verse ten. Daw Ilonggo, Bisaya, na, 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 daw na lito ako ya. Ano ni? The Bible said, if you marry again, if you marry again, do not abandon your responsibility to your first wife. Her clothing, her food, her shelter, should, you should have to support her if you marry another. What does it mean? Okay, dali. Mag-asawa sa Biblia yan mo. Nga, ah, si Moses iya, ang asawa, pila kabilog ang asawa ni Moses? Dua kabilog yan mo. Ang asawa ni Moses, dua kabilog. Si Abraham, the father of faith, ilan kabilog ang asawa ni Abraham? Tatlo iya mo. Din mabasa sa Biblia. Sa Genesis chapter sixteen, one and three. Ang una niyang asawa, Sarah. Pangalawang asawa, Hagar. Pangatlong asawa, Genesis chapter twenty-five verse one. Ketura ang pangatlong asawa. Si Abraham, the father of faith, ama na ng pananampalataya, ay tatlong asawa. Si Moses ang nakatanggap ng sampung utos. Ha? Sino nakakaintindi sa batas sampung utos? Si Moses or tayo? To. Sino nakaintindi bala sa sampung utos? Si Moses nakaintindi sampung utos o kita? Si Moses eh. Ha? Mas nakakaintindi iya si Moses sa sampung utos na sa ato. Kaya ang pumangkot iya mo si Moses, pila kabilog asawa ni Moses? Dua. Kaya sino nagsabi nga ang Diyos nagsabi nga isa lang? Ang unang batas to sa Biblia, ang una, the first law of God given to humankind, He said, Allah said, God said, go to the world and multiply. Hindi naman nagsabi go to the subtraction eh. Ha? Go to the world and multi- multiply. Nang ibig sabihin, you have to propagate and multiply. Ah, so that's why ito to, pagsiling nila nga ang Muslim mag-asawa damo, limit lang iya. Sang una, waay, waay iya limit ya mo. Sang una, waay tuod na waay limit. Si Solomon, seven hundred asawa niya. Sa First King chapter eleven uh, verse three, si Solomon niya, seven hundred asawa niya. Solomon, and three hundred concubines. Concubine, yung mga kabit ni Solomon, three hundred according to the Bible. And David got numbers of wives. Not mentioned how many, but numbers of wives. So, tumari ito, ang tuod lang ang pagmari ng dalawa, tatlo, ay hindi enjoyment gid, pati ka to. Because if you are really a man, you will think of responsibility. Ha? Damo yan ang subong, damo yan na malam yung mga uh, soltero, gamalam lang sila nga awa, isa ka pangasawa. Takot sila to sa mga responsibilidad niya mo. No? Responsibility, even single wife. Takot ang kalaban ng mga lalaki. Ha? Ang iba nga nag-asawa na lang thirty, forty, ha? Napilitan sila dahil sabi nila wala tayong anak. Pero ang totoo lang, ha? Kung tunay ka na lalaki, Bigyan mo ng pangdamit ang babae. Kasi sa Islam, it's your the responsibility of a male or a man to pro, to protect or to support her, his or his family. Responsibility sang husband iya mong magpakaon sa iya asawa kag mga anak. Pagbayad sa kuryente kag tubig, responsibilidad iya na sa husband. Hospitalization iya sa husband man. Pagpaaral sa husband. Sa Islam, even your wife, you work the same category and the same salary, no, you have no rights to say, darling, hati-hati man tayo. It's not your right to say that. It's an insult against Islam if you will say, darling, pareho man ta sweldo iya mo, maawa ka man sa akon, di hati-hati tayo. Kung ikaw na ang klase ng Muslim, it's shame on me kung I, I am Muslim. Dahil the responsibility of all things inside the house and the entire family belong to a man. Uh, ang asawa, kung mayroon siya sweldo, iya lang na iya. Pwede niya gamitin, ihatag eh, sa mga utod niya, ihatag sa kanyang mga kaibigan, sa iya nanay, sa iya tatay. But a husband has no right to say, darling, where is your salary? So sa Islam, no. So sa Islam, is even single wife. Iti kung isa kabilog, wala ka na isa balay. Di pangalawa naman, wala balay. Ah, tatlo, wala balay. Kung mag, mag-upa ka totoo, uupahan mo ng uh, bahay. Sa isang balay siguro karon, maskin kwarto lang to, mga four thousand, three thousand, kwarto lang na iya mo. Di kung intero balay, siguro mga pinakabungura karon, intero balay, ten mil. Di kung apat asawa mo, forty thousand na imo ano, bayaran sa ano. Eh kung sweldo mo niya, twenty mil lang. Kung balay lang daan, tag forty mil na kay apat asawa ka bilog mo. Malintian tal sa ato mga asawa niya. So sa sa Muslim na bawal na iya. So it's not easy, it's not an enjoyment even to marry only one. Okay? So salamat. Why why na pamangkot dira? Why na iba? Why na? Ah, eh, alhamdulillah. Nauyak siguro. Oh, sino mangkot diya mo? Diri ya sang una nga gatinda diri na mangkot sa akon diri mo. Katong nagatindira dira sa una ga pamangkot kamo sa akon. Nangutana mo sa una di sige pangutana mo may dishwashing naman dire. No? Oh. Ha?